Noong October 14, 1944, dalawang Nazi general sa headquarters ni Hitler na sina Wilhelm Berghoff at Ernst Maisel ay binisita ang bahay ni Field Marshal Erwin Rommel kung saan inimpormahan ng kilabot na general na siya ay dinawit ng kanyang mga malalapit na kaibigan at kasamahan sa militar na siya ay isa sa mga pinuno sa pumalpak na tangkang pagpatay sa kanilang Führer na si Adolf Hitler, kung saan pinirmahan na ni Hitler ang death sentence ni Rommel na magiging dahilan sa kanyang pagpapakamatay. Ito ang kwento ng pagpapakamatay ni Erwin Rommel, ang kilabot na general ng Nazi Germany, isang national hero sa kanilang bansa na pinilit ni Hitler na magpakamatay. Pero bakit humantong sa ganitong sitwasyon at bakit pinatay ni Hitler ang kanyang pinakamagaling na general sa kasagsagan ng digmaan? Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para sa mga susunod na kwento dito sa AbbysethTv. Si Erwin Rommel ay pinanganak noong November 15, 1891 sa Heidenheim ng Southern Germany. Ang kanyang ama ay isang magtuturo habang ang kanyang ina naman ay anak ng isang local government official sa kanilang lugar. Walang masyadong naitalang record tungkol sa early life ni Rommel, pero alam ng lahat na siya ay galing sa isang simpleng pamilya sa Southern Germany. Sa edad na 18 anyos, pinasok ni Rommel ang militar na sa mga panahong iyon ang German Empire ang isa sa pinakamakapangyarihang bansa sa Europa. Kaya sumali si Rommel sa Wittenberg Infantry Regiment at noong 1910 nag-aral bilang officer sa isang cadet school sa lugar kung saan doon siya na-commission bilang lieutenant at sumabak kaagad sa bakbakan ng sumiklab ang World War I sa Europa noong 1914. Nakipaglaban si Rommel sa Western Front, sa France at Italian Front. Dahil sa kanyang taglay na galing sa pakikipaglaban, ay naging lieutenant captain si Rommel sa kanyang regiment dahil siya mismo ang namumuno sa pag-atake, ang pinakaunang sumasabak sa labanan at pinakahuli sa lahat kapag sila ay umaatras, isang ugali na tinataglay lamang ng mga magagaling na lider sa bakbakan. Matapos ang digmaan at pagkatalo ng Germany noong 1918, si Rommel ay nanatili pa rin sa serbisyo sa ilalim ng kanilang bagong gobyerno para protektahan ang kanilang mga civilian citizens sa walang tigil na kaguluhan sa Germany at pagsupres sa mga komunista sa kanilang bansa, partikular sa siyudad ng Berlin.
Dahil sa mga panahong iyon ay hindi matanggap ng mga Germans ang kanilang pagkatalo sa digmaan at napaka-divided ng Germany at gutom na gutom ang lahat ng tao dahil sa pagkabankrupt ng kanilang gobyerno sa laki ng ginastos sa digmaan at ibabayad sa kanilang pagkatalo. Pero dahil sa kanyang kakaibang paraan sa pag-approach sa mga nagwuwelga at nagrarayot ay mas naging kilala si Rommel sa mga German civilians dahil idinadaan nito ang lahat sa pag-uusap o pagpupulong. Siya lang ang natatanging officer ng militar na hindi brutal sa mga tao, hindi gumagamit ng dahas at puwersa at walang record na hinaras sa mga taong nanggugulo sa mga kalye sa mga syudad ng Germany. Kaya noong 1920 binigay kay Rommel ang kabuuang command ng 13th Infantry Regiment sa Stuttgart, kung saan hahawakan niya ang pwestong ito sa loob ng 9 na taon na walang problema at reklamo sa mga tao. Kaya noong 1929, inilipat si Rommel sa Industrial City ng Dresden para maging instructor sa infantry school sa syudad, kung saan doon siya na-promote bilang major noong 1933. Isang taon ang lumipas, na-promote ulit si Rommel noong 1934 bilang lieutenant colonel, kung saan doon niya nakilala si Adolf Hitler nang bumisita ito sa kanilang kampo para mag-inspeksyon sa kanyang mga sundalo. Sa mga panahong iyon, maraming libro na ang naisulat ni Rommel tungkol sa taktika at mga paraan sa pagsasanay sa militar na inilathala, kung saan meron ding mga kopya si Hitler sa kanyang mga libro. Dahil dito namangha si Hitler kay Rommel, partikular sa kanyang simple background at dahan-dahang pag-angat sa militar, kaya noong 1935 inilipat si Rommel sa War Academy sa siyudad ng Potsdam bilang instructor at noong 1937 itinilaga si Rommel ni Hitler bilang liaison officer ng War Ministry sa Hitler Youth para turuan ang mga officers doon kung paano i-train ang mga kabataan sa larangan ng digmaan. Doon rin nakabangga ni Rommel si Baldur von Schirach, ang leader ng Hitler Youth, dahil sa proposal ni Rommel na kinakailangang nasa militar ang loyalty ng mga kabataan dahil sa kabaliktaran ng motibo ni von Schirach, dahil gusto nito na dapat kay Hitler loyal ang mga kabataan, na dahilan sa pagkakatanggal ni Rommel sa posisyon dahil isinumbong ito ni von Schirach kay Hitler. Nang sumiklab ang World War II, mas nakilala si Rommel bilang isang magaling na general. Na-promote siya bilang Major General noong 1939 at naging commander ng Führerbelay Battalion. Ang kanyang trabaho ay protektahan si Hitler sa field headquarters nito sa panahon ng Nazi invasion sa Poland, kung saan araw-araw ay kasama siya sa lahat ng military meetings ni Hitler at hinahangad na sana mabigyan rin siya ni Hitler ng kanyang sariling command ng Panzer Division para maipakita sa kanyang Führer na talagang karapat-dapat lang siyang tawaging general.
Ibinigay naman kaagad ni Hitler ang kanyang hiling at pinamunuan ni Rommel ang 7th Panzer Division noong February 10, 1940. Ang divisyon na ito ay siyang unang papasok sa mga bansa ng Belgium at Netherlands, pati na sa France. Mas lalong namangha si Hitler sa galing ni Rommel sa labanan, palagi itong nauuna sa kanilang pag-aatake, ang tunay na nagpapatupad ng blitzkrieg sa field battle, partikular sa mga tank battles. Dahil na rin sa pag-blitzkrieg ng kabuuang puwersa ng Germany, sa loob lamang ng ilang linggo ay sumuko ang France sa Germany. Matapos ang pagsuko ng France kay Hitler, pinadala si Rommel sa North Africa noong 1941 para pamunuan ang pinakabagong dibisyon ng mga Germans, ang Afrika Korps, para iligtas ang sitwasyon ng Italy, ang kaalyadong bansa ng Germany sa rehiyon, sa sunod-sunod na pagkatalo sa puwersa ng Britanya, kung saan sinakop pa ng Britanya ang bansang Libya na kolonya ng Italy. Sa Afrika, pinakita ni Rommel ang kanyang galing sa taktika at pakikipaglaban, kung saan iniligtas niya ang kabuuang puwersa ng Italy sa rehiyon at tagumpay pa nitong napalaya sa Libya ang puwersa ng Britanya hanggang sa maitulak niya ang mga Briton pabalik sa Egypt, kung saan doon siya tinawag na Desert Fox ng kanyang mga kalaban. Pero dahil sa kakulangan sa mga supplies at kagamitang pandigma ay sunod-sunod ang kanyang pagkatalo sa Egypt hanggang sa umatras na ang kabuuang puwersa ni Rommel pabalik sa Tunisia, kung saan doon rin natikman ng mga Amerkano ang bangis ni Rommel nang talunin niya ang puwersa ng Amerika sa Faid Pass at Kasserine Pass. Pero nang matalo ang kanyang puwersa laban sa puwersa ng Britanya sa bahaging east ng Tunisia, ay pinabalik si Rommel ni Hitler sa Germany. Sa mga panahong iyon ay napakarami na ng kalaban ng Germany, pinagsabay-sabay na nitong giyerahe ng mga higanteng bansa tulad ng Soviet Union na may unlimited supplies ng manpower, Britanya at higit sa lahat ay ang pinakamakapangyarihang bansa sa larangan ng industriya sa panahon na iyon, ang Estados Unidos. Noong 1944, inatasan si Rommel ni Hitler sa France para paghandaan ang paglanding ng Allies sa lugar, kung saan doon rin niya nakabangga ang kanyang mga kapwa-general dahil ayon sa kanya ay kinakailangang maglagay sila ng napakaraming depensa sa karagatan malapit sa baybayin para hindi makadaong ang Allies sa mga baybayin ng France. At doon rin napagtanto ni Rommel na talagang mahihirapan silang ipanalo ang digmaan dahil sa dami ng kanilang kalaban at lahat ng mga ito ay may unlimited resources, kung saan nagsimula ng magsalita si Rommel tungkol sa pakikipagsundo sa Allies, partikular sa Soviet Union, para hindi sila masandwich kung sakaling sabay-sabay itong aatake sa kanila.
Sa mga buwan ng Marso ay nagsimula ng magtipon-tipon ang mga malalapit na kaibigan ni Rommel kung saan pinag-uusapan nila kung talagang nasa tamang pag-iisip pa ba ang kanilang Führer sa mga panahong yon dahil sa napakahirap na ng kanilang sitwasyong militar at bakit ayaw nitong ikonsidera na makipagsundo na lang sa Allies para matapos na ang giyera at kaya pa nilang maisalba ang lahat ng kanilang mga nasakop na teritoryo at malaki pa ang tsansang mailigtas nila ang kanilang bansa sa tuluyang pagkawasak kung makikipagsundo na sila para itigil na ang digmaan. Ayon sa mga malalapit na kaibigan ni Rommel sa militar at sa mga prominenteng tao sa Germany na dapat na nilang tanggalin sa pwesto si Hitler dahil wala na ito sa tamang pag-iisip at pinili nila si Rommel na siyang papalit kay Hitler bilang pinuno ng German war effort at head of state dahil sa reputasyon nito at alam nilang tinitingala ito ng lahat ng mga Germans sa Germany na hindi naman tinanggihan ni Rommel, pero ang hindi alam ni Rommel ay plano palang patayin ng mga general na ito si Hitler. Ang kanyang akala ay tatanggalin lang nila sa pwesto si Hitler at magkakaroon ng payapang pagpapalit ng pamumuno sa Germany. Pero matapos ang tagumpay na pagdaong ng Allies sa Normandy o ang D-Day ay paulit-ulit na sinabi ni Rommel ng personal kay Hitler na ikonsidera na nitong talo na sila sa digmaan dahil nakadaong na ang Allies sa France at paparating naman ang ilang milyong sundalo ng Soviet Union sa bahaging East. May alas pa silang pwedeng ilatag kung ibabalik nila ang lahat ng kanilang mga sinakop na bansa ay baka ikonsidera pa ito ng Allies at tanggapin ang kanilang pagsuko para maiwasan ang pagkamatay ng ilang milyong German soldiers at pagkawasak ng kanilang bansa. Pero tinanggihan pa rin ito ni Hitler at nagalit pa kay Rommel. Noong July 17, 1944, habang nakasakay sa kanyang kotse si Rommel mula sa headquarters ng Panzer Corps sa France, ay inatake ito ng Royal Air Force dahilan sa pag-crash ng kanyang sinasakyang kotse at tumilapon si Rommel sa kalye kung saan dinala kaagad ito sa pinakamalapit na ospital. Natamo ni Rommel ang injury sa kanyang kabilang mukha dahil sa mga bubog ng salamin ng kotse na tumama sa kanyang mukha at tatlong fracture sa kanyang ulo. Tatlong araw ang makalipas noong July 20, 1944, sumabog ang isang bomba sa Wolf's Lair, ang headquarters ni Hitler sa East Prussia, na iniligay ni Claus von Stauffenberg, ang leader ng Operation Valkyrie, o ang planong pagpatay kay Hitler para i-overthrow ang Nazi regime sa Germany. Pero nakaligtas si Hitler sa bingit ng kamatayan at galit na galit sa mga pangyayari at inutos kagad nito na hulihin ang lahat ng conspirators na nagtangka sa kanyang buhay. Kaya isang malawakang investigasyon kaagad ang ginawa ng Gestapo at lahat ng kanilang ini-interrogate ay binabanggit ang pangalan ni Rommel na kasama daw ito sa mga nagplanong patalsikin si Hitler sa kanyang pwesto.
Inutos naman kaagad ni Hitler na hulihin si Rommel na nakalabas na sa ospital at nagpapagaling sa kanyang bahay. Pero ayon sa propaganda minister ni Hitler na si Goebbels, na kapag dadalhin nila sa korte si Rommel at doon lilitisin ay malalaman ito ng German media. At alam naman nilang lahat na ito ay isang national hero sa Germany kung saan baka magdulot pa ito ng kaguluhan sa bansa. Kaya noong October 14, 1944, ang dalawang Nazi generals na mula sa headquarters ni Hitler na sina Wilhelm Berghoff at Ernst Maisel ay dumating sa bahay ni Field Marshal Erwin Rommel para sabihin sa kanya ng personal na napakaraming ebidensyang kasama siya sa mga nagtangka sa buhay ni Hitler at binigyan ng tatlong opsyon ang general. Ang unang opsyon ay sasama siya sa dalawang general pabalik sa kanilang headquarters at harapin si Hitler at ipaliwanag sa kanilang Führer ng personal ang kanyang sarili. Pero alam ni Rommel na pagdating niya doon ay sisentensyahan kaagad siya ni Hitler. Ang pangalawang opsyon ay haharapin niya ang kaso sa korte na siya mismo alam niyang sisentensyahan pa rin siya ng kamatayan dahil lahat ng mga huwes ay sipsip kay Hitler. At ang pangatlong opsyon ay kung magpapakamatay siya sa oras na yon ay mapapanatili niya ang kanyang pangalan at bibigyan pa siya ng state funeral ni Hitler. At hindi pababayaan ng kanilang gobyerno ang kanyang naiwang pamilya, matatanggap nito ang kabuuang pensyon niya bilang field marshal. Pinili ni Rommel ang pangatlong opsyon at matapos magpaalam sa kanyang pamilya, ibinigay naman kaagad kay Rommel ang isang cyanide capsule at isinuot ang kanyang Afrika Korps na coat at dala ang kanyang Field Marshal baton ay isinakay siya sa kotse. Pagkatapos ay dinala si Rommel sa labas ng village. Pagkatapos ay huminto sila at lumabas ang dalawang general sa kotse at iniwan si Rommel at ang driver. 5 minuto makalipas, bumalik ang dalawang general at nakahiga na si Rommel sa likurang bahagi ng sasakyan. Dinala nila ito sa pinakamalapit na ospital at idineklarang dead on arrival. Sa araw ding yun, October 14, 1944, ibrinodcast sa buong Germany na namatay na si Rommel dahil daw sa atake sa puso at isang state funeral kaagad ang ginawa para ipakita sa mga tao na hindi nila makakalimutan ang kontribusyon na ibinigay ni Rommel sa bansang Germany, ang pinakamagaling na general sa Germany. Pagkatapos ay cremate kaagad nila ang katawan nito para hindi na malaman na nagpakamatay si Rommel. Nalaman na lang ito ng publiko matapos masakop ng Allies ang Germany sa pamamagitan ng kanyang asawa at mga dokumentong nakuha ng Allies sa Germany. Hanggang dito na lang muna at huwag kalimutang mag-subscribe dito sa AbbysethTv para sa mga susunod na kwento. Maraming salamat sa panunood.